Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember, mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Albis, Torin and Your Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen niyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ayaw kasi nitong si Botyok na mayroong mapapahamak na mga katulad nilang mga sundalo at mga pulis. Humigit kumulang din ng 2 oras ang kanilang inilakbay bago nakarating ang mga ito doon sa Kampo Uno, kung saan nandoon ang pinakabase ng mga sundalo. Gulat na gulat pa nga itong si General Mata nang masilayan ang mga ito. Hindi makapaniwala ang general na nandoon na sina Botyok. Agad na pinatuloy niya ang mga ito doon sa kanyang silid at agad na kinausap ito ng general. Wika ng general sa kanila. Mabuti at nakabalik na kayo, Botyok. Hindi ko inaasahan na mapaaga ang inyong pagbalik. Ngunit nakakabuti pa nga ito dahil ginugulo na naman ang bayan na ito ng mga kasamaan. Kinakailangan ko talaga ang serbisyo ninyo ngayon. Kinakailangan na mapuntahan ninyo ang Kampo Otso. Agad naman na sinabi nitong si Botyok ang kanilang pakay. Sinabi ng binatilyong sundalo na wala sa kanilang plano ang pagbabalik ng maaga sa kanilang bakasyon. Ngunit kinakailangan dahil nga sa nasabing mga talim at magkakatulad ang kanilang pinoproblema. Wika nitong si Botyok.
General Mata, iyan din ang aming pakay kaya nandrito kami at napaaga ang aming pagbabalik dito sa detachment. Nandirito kami sumaglit para hilingin ang iyong patnugot na pamunuan ko ang pagharap doon sa mga talim na iyon. Nakakalaban na namin ang ilan sa mga ito doon sa kabilang isla, doon sa isla ng Mahanay, General. At masasabi kong kakaiba ang kanilang kalakasan. Kaya kinakailangan ko ng dagdag ng mga kasamahan na mayroong karunungan sa mga usal at mayroong mga tangan sa mga mutya. Hindi lamang sila kinatatakutan dahil sa kanilang tapang. Mayroon din silang mga kasamahan na marunong din sa mga usal at mayroon ding mga tangan. Ikaw na ang bahala, General. Doon sa mga sundalong nandoon na sa Kampo Otso. Kailangan nilang umatras. Wala silang laban sa mga talim. Kailangan na pabalikin mo na sila. Kami na ang bahalang humarap sa mga iyon. Napaisip ng ilang mga sandali itong si General Mata. Hindi kasi nito inaasahan na ganon pala katindi at kalakas ang grupong nandoon na sa Kampo Otso. Kaya ang sagot nito kay Botyok: Dumiretso na kayo doon sa Kampo Otso, Botyok. Ako na ang bahalang mag-abiso doon sa mga namumuno sa mga sundalong nandoon. Abisuhan ko na ang mga iyon na kinakailangan na nilang bumaba at umatras ng patag. May mga tatawagan lamang ako, Botyok, at ipapasunod ko lamang ang mga ito sa grupo ninyo doon sa Kampo Otso. Mag-iingat kayo. At ikaw na rin ang bahala, Botyok, kung sino ang isasama mo. Malaki ang aking tiwala sa iyo. At alam kong mapagtagumpayan ninyo ang misyon na ito. Matapos ang kanilang usapan, wala nang inaksayang sandali ang grupo nila ni Botyok. Matapos na makapagdala ang mga ito ng dagdag na mga kagamitan at mga armas, agad nang umalis ang kanilang grupo. Sakay pa rin ng kanilang mga motor, dumiretso na ang kanilang grupo doon mismo sa Kampo Otso. At lumipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon, agad na kinausap nitong si Botyok ang namumuno doon sa mga sundalo na nandoon sa detachment sa patag. At sinabi nito ang tungkol sa utos ni General Mata at ipinakita din ng mga ito ang katibayan. Ngunit umabot pa rin ng ilang minuto ang kanilang usapan. Kahit kasi na naabisuhan na itong si Teniente Aragon ni General Mata tungkol sa pagdating ng grupo nila ni Botyok, hindi pa rin ito makapaniwala dahil bukod sa mga binatilyo pa ang mga ito, kakaunti lamang ang kanilang bilang. Wika pa nga nitong si Teniente Aragon sa grupo nila ni Botyok.
Pasensyahan na ninyo. Hindi ako makapaniwala na malaki ang pagtitiwala ni General Mata sa grupo ninyo. Kakaunti lamang ang inyong bilang para sabihin ko ito sa inyo. Libo-libo ang nasabing grupo. Ngunit wala akong magagawa dahil utos ito ni General Mata. Hindi sa pinagdududahan ko ang kanyang kapasidad. Pakiusap lamang, kapag kinakailangan ninyo ng tulong, huwag kayong mag-atubiling humingi ng tulong sa amin. Pagkatapos, muli pa nitong tinawagan itong si General Mata para siguraduhin ang desisyon ng General. Makalipas naman ang ilang mga minuto, muling humarap ito sa kanila at inaabisuhan na ang grupo nila ni Botyok na dumiretso na mga ito doon sa kanilang detachment na nasa paanan ng bundok ng Kampo Otso. Ang muling wika nitong si Teniente Aragon sa kanila. Makakaalis na kayo. Maaari ninyong gamitin ang aming mga sasakyan at mga kagamitan sa pagpunta doon sa ating detachment. Pagdating nyo doon, saka na lamang aalis ang aking mga tauhan. Dito ko na italaga ang aking mga tauhan dito sa sentro ng Kampo Otso. Hindi pa rin maaaring magpabaya at kinakailangan na laging alerto. Baka makapasok pa ang grupong iyon dito sa sentro ng lugar ng Kampo Otso. At alinsunod na din sa utos ni General Mata, ang dalawa kong mga tauhan na mayroong mga karunungan din ay makakasama niyo doon sa detachment. Kayo na ang bahala doon. Mag-iingat kayo. Pagkatapos wala nang inaksayang sandali ang grupo nila ni Botyok. Hindi na nagpapaliwanag pa ang mga ito kay Teniente Aragon tungkol sa kanilang kayang gawin. Ngunit sa kabilang banda ng isip nitong si Botyok, hindi niya inaasahan na ganon na pala kadami ang bilang ng kanilang makakalaban. Agad nang nagpunta ang mga ito doon sa kampo ng mga sundalo na nasa paanan ng bundok. Sa kabilang banda naman, doon naman sa kanilang bayan, dumating na ang grupo nila ni Major Golbe. Agad na nakipagkita ang mga ito kay Tia Sidis na sa mga pagkakataon na iyon nandoon pa sa kabilang bayan. Agad nilang napag-usapan ang plano nila ni Botyok at kinakailangan na sundan nila ang grupo nila ni Botyok doon sa Kampo Otso para makatulong ang mga ito sa pagsugpo doon sa mga talim. Hindi pa nga makapaniwala itong si Major Golbe na sa kanilang pagdating, mayroon na palang mga impormasyon ang mga ito tungkol sa mga talim. Wika nitong si Major Golbe kay Tia Cedes.
Kung ganon, Tia Sidis, kinakailangan na namin na dumiritso doon sa lugar ng Kampo Otso. Tatawagan ko na lamang si General Marco. Ang sinasabing General Marco nitong si Major Golbe ay ang isa sa mga opisyal ng mga sundalo dito sa isla kung saan nakipag-ugnayan ang mga ito para mas mapadali ang kanilang pagpunta dito sa isla ng Siquijor at tungkol sa kanilang misyon. Doon naman sa bahay nila ni Nanay Candida, kasalukuyang nakaupo ang matandang babaylan doon sa sala. Kasama itong si Pablo at ang mga bisita ng matanda. Wika nitong si Nanay Candida. Mabuti at nakabalik na kayo dito sa isla, Maki. Kasalukuyang nandoon sila Botyok sa lugar ng Kampo Otso para sa isang mahalagang misyon tungkol sa mga grupo ng talim at sa isang alas na nandoon. Kinakailangan na sugpuin agad ang grupong ito dahil napakadelikado ang kanilang grupo. Wala si Ingo. Nandoon ang aking kapatid sa isla ng Kalansay kasama ang iba pang mga albularyo para sa pagsasagawa ng mga ritual sa paparating na mahal na araw. Kaya masaya ako at nakabalik na kayo dito sa ating isla. Kailangan ko ngayon ang tulong ninyo, Maki. Ang sagot naman nitong si Maki, walang anuman, Nanay Candida. Sa lahat ng mga pagkakataon, nakahanda kaming tumulong. Pasensyahan mo na. Natagalan kami sa pagbabalik galing sa Mindanao. Ngunit ngayon, handang-handa na kami para sa labanan. Handa kaming tumulong sa lahat ng mga oras tulad ng aking sinabi dahil magkakapamilya tayo. Salamat, Maki. Maaari na kayong umalis at maaari kayong makipag-ugnayan kay Botyok at sa kanyang grupo. Alam niyo na ang mga dapat ninyong gagawin at mag-iingat kayo. Matapos ang kanilang usapan, nagpapaalam na ang grupo nila ni Maki kay Nanay Candida. Ngunit sumaglit muna ang mga ito doon sa kanilang bukirin dahil nandoon ang kanilang mga kabayo. Gagamitin nila ang mga ito para mas mapadali ang kanilang pag-usad. Binabalak nitong si Maki na doon na sila dumaan sa mga kakahuyan at kabundukan papunta doon sa Kampo Otso. Doon naman sa lugar ng Kampo Otso, nakarating na ang grupo nila ni Botyok doon sa kampo ng mga sundalo at agad na nagpapakilala ang grupo nila ni Botyok at hinahanap ang opisyal ng mga sundalo. Makalipas naman ang ilang mga sandali, agad silang hinarap ng opisyal. At tulad ni Teniente Aragon, nagulat din ito dahil hindi nito inasahan na mga binatilyo pa lamang pala At kakaunti ang bilang ng mga ito na ipinadala ni General Mata. Nanunuya pa nga ang tingin ng opisyal sa kanila at wika nito. Teka, sandali muna. Sigurado ba talaga si General Mata sa pagpapadala sa inyo? Alam ba ninyo kung gaano kadelikado ang lugar na ito at kung gaano kadami ang makakalaban? Sagot naman itong si Botyok na walang pag-alinlangan. Sigurado si General Mata sa kanyang desisyon dahil makailang beses na kaming nakipaglaban sa lugar na ito. Kung hindi mo natatandaan, nais ko lamang na magpapakilala sa inyo. Noong unang mga taon, tinatagurian ako bilang Teniente Musang at ang grupo namin ang tumalo at pumatay doon sa mga rebelde sa Kampo 1 at doon sa mga tadtad sa Kampo 2. Kami din ang dahilan sa pagbagsak ng 12 Lost Soul mula sa Kampo 6 hanggang sa Kampo 12. Kaya huwag kang mag-alala, sir. Nararapat kami sa misyon na ito at kinakailangan na kayong umatras kung ayaw ninyong mapabilang sa mga nabibiktima ng grupo ng talim at ng alas. Nang marinig iyon ng opisyal, napadilat at napatitig ito kay Botyok. Narinig na niya ang balitang iyon dahil nagiging alamat iyon na kwento tungkol sa isang batang matador at birador ng mga aswang na kinatatakutan ng mga masasamang loob. Hindi ito makapagsalita at hindi ito makapaniwala na nasa kanyang harapan na ang mga ito. Ngayon, nakikita niya sa mga mata ng mga ito ang kakaibang puot at tapang. Kaya wika na lamang ng opisyal sa kanila. Pasensyahan na ninyo, hindi ko kayo nakikilala. Ngayon din, kayo na ang bahala dito sa lugar. Ipupull out ko na din ang aking mga tauhan pabalik doon sa sentro ng lugar. Paalala lamang binatilyong sundalo, may mga kakampi at mga kasabwat na ang mga rebuilding talim sa mga taong naninirahan sa bukirin. Kaya mag-iingat kayo. Iiwan ko na din ang aking dalawang mga tauhan tulad ng utos ni Teniente Aragon at General Mata. Sila na ang bahala sa inyo. Pagkatapos agad na inaabisuhan ng opisyal ang kanyang lahat ng mga tauhan na kinakailangan na nilang umalis at bumalik doon sa sentro ng lugar.
May ilan sa mga ito ang tutol at pagdududa sa grupo nila ni Botyok. Ngunit walang magagawa ang mga ito dahil utos ito ng nakakataas sa kanila. Mabilisan nagsialisan na ang lahat ng mga sundalong nandoon. Samantalang sina Botyok naman, agaran na kinausap ang dalawa. Nasabi nitong si Teniente Aragon mayroong mga karunungan din pagdating sa mga usal. May mga itinatanong lamang na mga bagay-bagay itong si Botyok tungkol sa mga nangyayari sa mga nagdaang mga araw at gabi dito sa kanilang kampo. Papagabi na kasi sa mga pagkakataon na iyon, kailangan na masigurado nila na hindi sila basta-basta na mapapasok kung sakaling may mga rebuilding aatake sa kanila. Kailangan din kasi na makabisado nila ang buong paligid ng kampo. At ngayong gabi, kinakailangan na magbabantay ang mga ito ng buong magdamag dahil sa kakaunti lamang ang kanilang bilang. Umaasa din kasi ang grupo nila ni Botyok tungkol sa pangako sa kanila ni Nanay Candida. Ayon kasi sa matandang babaylan, mayroon itong ipapadalang grupo dito sa lugar ng Kampo Otso para makatulong sa kanila. Ngunit walang kaalam-alam at wala pang ideya sina Botyok na ang ipapadala nitong si Nanay Candida ay ang grupo ng pamilyang mga ngatay, ang grupo na pinamumunuan nitong si Maki, ang ampon ni Tata Ingo. Lumipas naman ang ilang mga minuto na nilibot nila ang buong paligid ng kampo. Ayon sa dalawang naiwan ng mga sundalo, mag-iingat lamang ang mga ito sa mga dumadaan na mga tao doon sa lugar at doon sa mga nagtitinda ng mga prutas at mga gulay sa kanila dahil maaaring isa sa mga ito ay kasabwat ng mga nasabing mga rebelde. Ngunit wala pa namang karanasan ang mga ito na inaatake sila ng mga rebelde. Nakapagpasya itong si Botyok na bukas na bukas ng umaga, susuyurin nila ang paligid ng kakahuyan at ang iba't ibang barangay na malapit lamang sa kanilang kampo. Ngunit magbalat kayo ang mga ito at magkukunwaring bumibili ng mga gulay at mga prutas doon sa mga magsasaka. Nakakasiguro itong si Botyok na hindi sila makikilala dahil bago ang kanilang mukha dito sa lugar. Kailangan nilang makapag-imbestiga tungkol sa mga talim. Sa gabing iyon, doon na sila sa labas ng kampo nakapwesto. Buong magdamag na bantayan nila ang buong paligid. Paminsan-minsan din salitan ang mga ito sa paglilibot sa paligid ng kanilang kampo.
Dumaan naman ang gabi hanggang sa magdamag na wala silang napapansin kahina-hinalang mga tao at wala din silang nararamdaman ng mga presensya galing sa kanilang mga kalaban. Sa umagang iyon, nagulat ang grupo nila ni Botyok sa biglaang pagdating ng grupo nila ni Major Golbe. Hindi nila inaasahan na ganun kaaga na makapunta ang mga ito at dumiretso pa dito sa Kampo Otso. Ang wika agad nitong si Major Golbe sa kanila. Magandang umaga, Dudong Botyok, at sa lahat ng mga kasamahan mo. Huwag na kayong magtataka kung bakit nandirito kami. Inaabisuhan na kami ni Tia Cedes tungkol sa mga nangyayari sa lugar na ito at nandirito kami para makatulong dahil misyon din namin ang mga talim. Kasama nitong si Major Golbe, ang tatlong mga antingero at ang dalawang mga albularyo. Kasama din ang 10 mga pinagkakatiwalaan niyang mga tauhan. Sa kanilang pagdating, natitiyak nitong si Botyok na dagdag puwersa ang mga ito at malaki ang maitulong ng grupo nila ni Major Golbe sa kanilang misyon. At bago pa muling makapagpulong ang mga ito, nagulat sina Botyok pati na rin sina Major Golbe nang may maramdaman ang mga ito na kakaibang kalakasan ng mga presensya. Hanggang sa may nakita ang mga ito doon sa unahan, galing ang mga iyon doon sa sagingan. Naglalakad ang mga ito papunta sa kanilang kampo. At habang papalapit ang grupong iyon, nakikilala na nila ni Botyok kung sino-sino ang mga ito. Agad na wikang paanas na lamang nitong si Botyok. Sina Tiyo Maki ang mga iyan. Hindi ko inasahan na sila pala ang ipapadala ni Lola Candida. Nakarating na din pala ang mga ito galing sa lugar ng Mindanao, Buddy. Sagot naman itong si Nunoy. Tama ka, Buddy. At sa kanilang presensya, mas lumakas pa ngayon ang ating puwersa. Ano ngayon ang plano mo, Buddy? Tuloy pa rin ba ang iyong binabalak? Sagot naman itong si Botyok doon sa kanyang matalik na kaibigan. Tuloy pa rin, Buddy, ang ating binabalak. Kailangan natin na mag-imbestiga sa buong kapaligiran ng kampong ito at sa bukirin ng Kampo Otso. Kailangan natin na maimbestigahan at mapag-alaman kung sino-sino ang mga kasabwat ng mga talim dito sa lugar na ito bago tayo gumawa ng mga pagkilos. Naisip ko din, buddy, na baka natatakot lamang ang ilan sa mga magsasaka kaya napilitan ang mga ito na makipagsabwatan sa mga talim.
Nang tuluyang makalapit naman ang grupo nila ni Maki, agad nang nagkakamustahan ang mga ito at tuwang-tuwa sina Maki dahil muling makakasama nila ang mga batang ito na aminado siya kung gaano kalakas ang grupo nila ni Botyok. Sabik na siyang makipaglaban na kasama ang mga batang ito. Wika nitong si Maki. <laughs> Dudong Botyok, hindi ko inaasahan na sa aming pagbabalik, muling makakasama kita at ang iyong mga kaibigan sa isang labanan. <laughs> Ikinalulugod kong makakasama kayo. Kahit na sino pa ang makakalaban natin, natitiyak kong tatalunin natin ang lahat ng mga ito. Dahil batid ko kung gaano kalakas ang grupo ninyo.